Okay. So, address natin ng konti, no? Itong comment na to. Sabi niya, ano, banat lang daw ng banat. Banat lang, banat ng banat, coach. Okay, maraming dapat talagang quote-unquote banatan verbally, no? But the only problem is, no, dito sa Pilipinas, is that meron tayong mga batas, mga estupidong batas na pumipigil para bumanat ng bumanat sa mga dapat banatan verbally, no? As I've said, maraming dapat banatan politically, maraming dapat banatan sa mga negosyo, negosyante, no? Yung mga malalaking kumpanya lalo na na hindi tayo makapagsalita, hindi natin mabanatan dahil they're protected by laws, no? Particularly yung tatlong batas, no? Yung libel, cyber libel, tsaka yung slander. Medyo pangit kasi, no, yung pagkakasulat ng mga batas na to. And it favors the people and organizations na dapat eh banatan verbally because kabanat-banat naman talaga, no? So as I've said, mga yun kanina, other people and orgs na dapat banatan, mga eksperto kuno dyan sa tabi-tabi, mga influencers din, no, mga artista, at kung sino-sino pa. So that's the problem, no? Marami talaga dapat banatan ng banatan. <laughs> Verbally, as I've said. Pero hindi natin magawa basta-basta simply because hassle kasing mademanda ng walang kakwenta-kwentang batas, mga batas, no? Yun nga minention ko kanina, hassle. Kaya nga napasulat ako ng proposed law, no, that would amend itong tatlong batas na to. Na hypothetically kung ako ay isang senador o kongresista, isusulong ko. It's an improvement, no, of the three laws, no? So pinost ko yun nakaraan. Anyway, yun yun. So maraming salamat sa comment and see you around.